Yusek Ariel, bago tayo, ano, bakit civil defense?
Yes, oh.
Paano, kasi pagka climate change, akala mo kailangan yung galing sa weather, na ano, but civil defense po, ano pong kaugnayan ng isang climate change sa civil defense para sa mga di nakakaalam na tulad ko?
Mm. Tama. Una-una, ipaliwanag ko. Ano ang relasyon ng Office of Civil Defense, yung OCD, sa lagi nating napapakinggan na NDRRMC?
Oo. Oo, yun.
Mm.
Oo.
Napakahaba.
Yes, oo.
Yun yung nagbibigay ng mga messages, 'di ba? Kunyari may kailangan, like
Oo.
Tama.
typhoon, NDRC, C.
Mm.
Lahat-lahat ng
Tinetext
Mga text
Yung iba
tayo, no?
messages.
Na, oo.
Beep.
Mga warning.
Oo, tama.
mga warning.
Mga alert.
Lalo ka tuloy natataranta, di ba?
Ano yun? Ano yun?
nagagalit na nga iba dahil na
Oo.
Hindi, pero okay yun kasi minsan pag natutulog ka,
nagugulat sila eh.
Mm.
merong alarm.
Oo, pero yung...
Ang NDRRMC, ayan ay binubuo ng 46 na ahensya ng pamahalaan, 41 agencies, plus limang galing sa private sector.
Oo.
Ang Office of Civil Defense, ng OCD, miyembro lang yan.
Mhm.
Ah, okay.
So ang trabaho naman ng OCD, ang aming pananagutan sa bansa, pinaghahanda kami, pamumunuan namin, yung tinatawag na human-induced disasters at natural-induced disasters.
Hmm.
Ah, okay, okay.
Kaya pumapasok po yung climate change.
Mm.
Ah, tama.
O kasi pag sinabi natin climate change, we are referring to mga gawa ng tao. At yun ang nagiging reason kung bakit nagkakaroon ng pagbabago yung klima.
Tama.
It's not a natural occurrence in nature, kumbaga. May,
Umikot na po yan eh.
mm,
Nagsimula, of course, may natural changes.
mm.
Dala ho yan ng yung mahabang panahon, ano po. Subalit, pinapalala rin po yan ng mga tao mismo.
Tayo, tayo.
Tayo may kasalanan.
Oo, yun sa ating pagpapabaya sa ating kalikasan,
Tayo mismo. Kalikasan. Yes.
Mm.
yung
Sa environment.
Pati ako damay?
Oo, ikaw.
Damay ka din, oo.
lahat po, lahat.
Maayos naman ako eh.